Oh, andito ako sa tuktok ng building. Oh. Yung vlogger na nalaglag. Ako naman ngayon. Pero hindi ako magpapalaglag. Ano, tingnan nyo. <laughs> Mataas yung ano. Oh, oh. Yan. Oh. Oh, nakakatakot. Nakakatakot. <laughs> Oh. Kita nyo? Oh, ayan, ang mataas, oh. Yan. Kaya ako andito, Boy Tapang. Kasi inayos ko itong tubo. Yan. Yung tubig. Yan, papunta doon. Yan. Oh. Nakakatakot. Oh, yan. Ngayon yung baka, oh. <laughs> Baba na tayo. Ay, bumaba na tayo. Oh, diba? Astig.